Ayun mga boss February 15 Ito yung hindi namin nakuha kahapon Dito na naman tayo mga ka-vloggers Ayan Pinalikan na ang dapat balikan mm. Ka-vloggers Sigurado na daw Sabi ni Rima may uuwi na Kasi kahapon hindi namin na uwi Dahil wala kaming dalang gulong pala dahil si Aldrin, kumbaga sa manok, panalo na, di na pinatakas. Kahit kulang-kulang ang gamit. Bumiyahin na kasinggan. Okay na. Uh, may dala ngayon si Pari Neymar. Hmm. May Pari dyan Uh, may mga ng niya. Video na ako mamaya mga boss Pagkahatak na, thank you ah, May luluganan na eh, yung apang buyod Yun, wala yung lakoy orang luluganan Pimyo labat mga boss Magano, ta ikuwe kuwe tuwing Ngayon ni, eh, tambulat Sige Ken, padre may Ba, bagay na to talaga sinalog nun pare rimak la okay bukot nun apatira <laughs> hmm. baklas kami apat bukol mga hmm. Hmm, mala sinalog nun pare rimak la lah, lah. Oh. Tatak mo preno tuh to. Guwer lang nun pari dyan. Gue yor pak tras, stakap me preno. Sudah pre. Malala malala. Lah. Eto na 'yung na. stuck up 'yung preno eh. Boss. Ah, sa second tie do ngayon dahil mahina ang grooming ah, sa video kay Pundot, condo baka meron kayong mga junk car dyan o mga old na sasakyan ah, pwede nyo ako i-comment kami po ay bumibili ano? o hmm. oh. Hmm. for parts out na la lang parts out itong ano na ito hmm. sa ko lang ito nakuha ayan balik layat ko sila sir Oscar sa pagpapaistad hmm pa meron kayong ganitong sasakyan na kailangan nyo ng pesa um, yun know? o na rin kami ng mga dan. subukin na yung rin dala kami yung battery mga boss ano um, um, no nandariya sa luyo lang buo kapari may wag nila to limukas botol kami eh uh naman mga kaaro ka eh, uh, masampat kami baka wala rin luluganan nyo dito nga kajak la eh, uh, may himyok la mga boss gano'y narnitan basta bali bali tungan at presyo eh, uh, lahat bitan kami lang mga boss, kakaroon man ang minala Wow, makapoy manaya may bukol to arap ya to arap tan nan ala kami ni Reselpa. pa uh. ni wadya may ayama ni luluganan ni uh, for parts out so, ya no wala kailangan nyo pay hmm. labat lay pari Remar. ah uh, so y, transaction min si pari Remar, so pay mo la, <laughs> uh, uh, so, na tala ah uh. Sampalai trabaho ko si Kato. Naalamat lay no, Alrim Yasaga. Si pare ni masuk so katong tubang kana. for parts out kuno yan ha. Tan sulod kana. Hmm. Yon, tolod na sinabi ko mga boss, baka wala kay bayo ditan. Ya ara to ya daral daral la kajang labat la. Ya ang Gano ganon nga po ipapeles to kung kwantura to man lalawin mi man mga boss basta makapag mm, kinat matiktan. ho. labat la picture to basta nakapankin la laan nilang tampol. Uh, salamat mga kaaro. Bye.